I've upset everyone and hurt so many people with what I've done, and I'm forever sorry, and I'm so sorry.
Ang kaso na pag-uusapan natin ngayon ay nangyari sa maliit at tahimik na bayan sa Ohio. Ang Carlisle ay meron lamang na populasyon na 5,000 at ang krimen dito ay napakababa kumpara sa ibang lugar sa buong Estados Unidos. Kaya isa ito sa mga perpektong lugar para bumuo ng isang pamilya. Pero isang kaso noong 2017 ang nagpabago ng pananaw ng mga tao tungkol sa lugar na ito. Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Isa sa mga pamilya na naninirahan sa Carlisle ay ang mga Richardson. Ang mag-asawang sina Scott at Kim ay may dalawang anak na sina Skylar at Jackson. Maganda ang buhay nila at kilala ang mag-asawa sa kanilang lugar bilang mababait na mga tao. Si Scott ay nagtatrabaho bilang isang accountant habang si Kim naman ay nagtatrabaho sa isang kumpanya bilang isang HR staff. Ang kanilang buong pamilya ay lagi din nagsisimba tuwing linggo at para sa paningin ng ibang mga tao, sila ay simbolo ng isang perpektong pamilya na nakikita mo lang sa mga pelikula. Nang tumuntong ang magkapatid ng high school, naging parte ng football team si Jackson habang parte naman ng cheerleading squad si Skylar. Bukod dito ay matalino din siya dahil parte siya ng National Honor Society. Kabilang din siya sa Student Council at nagbo-volunteer siya para magturo sa mga batang may mga kapansanan. Kung sa panlabas ang ating pagbabasehan, matatawag mo na ang buhay ni Skylar ay halos gustong maranasan ng bawat kabataan. Pero ang hindi alam ng ibang mga tao ay may sakit na eating disorder ang dalaga na nagsimula nang siya ay 10 taong gulang pa lamang. Ayon sa kanyang ina na si Kim, obsessed ito na mapanatili ang payat nito pangangatawan hanggang sa punto na binibilang nito ang bawat calories ng pagkain na kanyang kakainin. Idinagdag niya na ang kanyang hinala ay baka ang pagiging miyembro ng cheerleading squad ang nagpa-obsess sa anak na manatiling payat. Napansin din niya na mahilig isuka ni Skylar ang mga pagkain na kanyang kinakain at lumalala ito lalo na kapag football season. Isa sa mga epekto ng kanyang eating disorder ay hindi siya lagi nagkakaroon ng kanyang buwanang dalaw.
Para matulungan ang kanilang anak sa eating disorder nito ay dinala ng mag-asawa si Skylar sa mga doktor pero walang nabago sa pangangatawan nito. Maraming mga tao naman ang nagsuspecha na ang dahilan kung bakit sobrang conscious si Skylar sa kanyang katawan ay dahil sa kanyang ina. Ayon sa mga tao na malapit sa mga Richardson, si Kim ay sobrang pagpapahalaga sa kanyang panlabas na anyo. Bago matapos ang 2016, isa sa kanyang mga kaibigan ang nagpakilala sa kanya sa binatang nagngangalang Trey. Nagkamabutihan ang dalawa pero natapos agad ang kanilang relasyon matapos lamang ang isang buwan. Walang nakakaalam kung bakit sila naghiwalay pero nang matapos ang kanilang relasyon ay agad binlock ni Skylar si Trey sa lahat ng kanyang social media. Ilang buwan ang dumaan ay nagkaroon ulit ng bagong kasintahan si Skylar. Nakilala niya si Brandon sa parehong eskwelahan kung saan siya pumapasok. Saksi ang mga tao na nakapaligid sa kanila na masayang-masayang dalawa. Napansin din ng mga magulang ni Skylar na nadagdagan ang timbang nito. Kahit ang mga magulang niya ay gustong-gusto ang binata dahil nakikita nilang napakaganda ng impluwensya nito kay Skylar. Para ipagdiwang ang pagbabago na nagaganap kay Skylar ay nagdesisyon ang mag-asawa na pumunta ang buong pamilya sa beach. Pagkatapos ng kanilang bakasyon ay napansin ni Kim na mukhang nagiging seryoso na si Skylar sa kanyang relasyon kay Brandon. Kaya hinikayat niya ang anak na mag-set up ng appointment sa isang OBGYN para makakuha ng reseta sa birth control pills upang maiwasan na mabuntis ito ng maaga. Noong April 2017, pumunta na mag-isa sa ospital si Skylar at ang doktor na tumingin sa kanya ay si Dr. William Andrew. Matapos ang appointment ay umuwi siya sa kanilang bahay at ayon kay Kim ay napansin niya na pukto ang mata ng kanyang anak at halata na ito ay umiyak pero hindi niya tinanong kung anong dahilan dahil napakalihim nito. Pero ang hindi niya alam ay may napakalaking sekreto na palang itinatago si Skylar. Sa appointment ito sa kanyang OBGYN ay nadiskubre ng doktor na 7 buwan na palang buntis si Skylar at sa loob ng 10 linggo ay pwede na siyang manganak. Ang appointment na dapat ay simpleng pagbibigay ng reseta para sa pills ay nauwi sa isang ultrasound. Ipinakita ng doktor ang sanggol sa kanyang sinapupunan at dito na umiyak si Skylar dahil hindi siya makapaniwala. Nakiusap ito sa kanyang OB na huwag sabihin ang impormasyon kahit kanino. At pumayag ang doktor pero sa isang kondisyon, kailangan niyang bumalik para sa follow-up. Kahit alam niya na siya ay buntis, ay hindi ito nakapigil kay Skylar. Dumalo pa din ito sa prom ng kanilang eskwelahan kasama ang kanyang kasintahan na si Brandon. At makikita sa kanilang mga larawan na masayang masaya ang dalawa.
Noong July 12 ay bumalik si Skylar sa ospital dahil sa napagkasunduan na follow-up. Pero ilang oras matapos niya makauwi sa kanilang bahay ay nagulat ang kanyang mga magulang dahil may mga pulis na gustong makausap si Skylar. Ang hindi alam ng kanyang mga magulang ay inireport na pala ng OB ni Skylar sa mga pulis ang ginawa nito sa sanggol na kanyang ipinanganak. Dinala ng mga pulis si Skylar sa police station para questionin at dito niya agad sinabi na noong May 7, 2017, pagka-uwi niya galing prom at habang tulog ang lahat sa kanilang bahay, ay pumunta siya sa banyo dahil sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Umupo siya sa toilet bowl at doon na lumabas ang sanggol mula sa kanya. Sa bilis ng pangyayari ay hindi niya nasalo ang sanggol dahil sa sobrang dulas nito kaya dumiretso ang ulo ng bata sa toilet. Sa kanyang salaysay ay walang heartbeat ang bata at patay na ito nang lumabas sa kanya. Kinuha niya ang sanggol gamit ang isang tuwalya at binalot niya ito. Anya, umiyak siya dahil patay na ang sanggol. Pagkatapos niya makuha ang sanggol ay pumunta siya sa kanilang garahe at dito siya kumuha ng isang trowel. Sa kalaliman ng gabi ay naghukay siya ng isang libingan sa likod ng kanilang bahay at inilagay niya ang sanggol sa hukay. Pero sabi niya ay bago niya ito tuluyang tabunan ay pinangalanan niya ang sanggol na Annabelle. Ayon sa kanya, pagkatapos niyang maibaon ng sanggol ay pinatungan niya ang libingan nito ng isang malaking palayok. Nang matapos siya ay nilinis niya ang banyo at tumulog na siya na walang pinagsasabihan sa nangyari. Kinaumagahan ay gumising siya na parang walang nangyari, wala siyang pinagsabihan kahit sino, kahit ang kanyang ina, kapatid na lalaki o kanyang mga best friends sa eskwelahan. Ilang oras matapos ang kanyang sekretong panganganak ay nag-workout agad si Skylar para maging maayos at fit ang kanyang pangangatawan. Habang nasa gym ay walang sawa ito sa pag-text at pag-send sa kanyang ina ng kanyang mga larawan habang nasa gym. Base sa kanyang mga text message kasama ng kanyang litrato na ipinasa niya sa kanyang ina, ay sinabi niya na hindi na ulit lalaki ang kanyang tiyan. Noong July 17 ay nabigyan agad ng search warrant ang mga kapulisan at agad nilang pinuntahan ang bahay nina Skylar. Naghukay ang mga investigador at hindi nagtagal ay nakita nila ang labi ni Annabelle.
Nang lumabas ang balita tungkol sa ginawa ni Skylar ay agad nitong nakuha ang atensyon ng mga media at press. Makalipas ang 6 na araw, inimbita ulit sa pangalawang interrogation si Skylar ng mga pulis. Pero bago magsimula ang interrogation ay kinausap ng coroner ang detectives dahil ayon sa kanyang pagsisiyasat sa labi ng bata ay may nakita itong mga sunog na parte ng katawan, indikasyon na sinunog muna ito bago inilagay sa hukay. Nang tinanong si Skylar tungkol sa sunog na parte ng katawan ng sanggol ay tumanggi siya na sinunog niya ito, pero inamin niya na sinadya niya na pigilan ang paghinga ng sanggol hanggang hindi na ito makahinga. Pero itinanggi niya ang pagsunog dito. Itinanggi nito ang pagsunog sa sanggol ng 17 beses pero sinabi nito na nakarinig siya ng ungol mula dito. Pero kalaunan ay sinabi nito na baka na-cremate niya ang sanggol. Nang marinig ito ng mga investigador ay agad inaresto si Skylar. Agad umusad ang kaso laban sa kanya pero she pleaded not guilty. Pero kung kontrobersyal na ang kaso ay lalo pa ito naging kontrobersyal dahil ang doktor na nagsagawa ng autopsy sa labi ng sanggol ay opisyal na binawi ang kanyang salaysay na sinunog ang sanggol. Ayon sa bagong dokumento na ipinasa nito ay hindi na siya nakakita ng anumang senyales na sinunog ang labi ng sanggol. Dahil sa pinagpiestahan ng media ang pagpapalit ng salaysay ng doktor, ay nag-utos ang judge ng isang gag order. Makalipas ang 2 taon noong September 4, 2019, nagsimula ang paglilitis kay Skylar. Sinabi ng prosekusyon na sinadya nito na ilibing ng buhay ang sanggol dahil wala itong intensyon na sirain ang kanyang perpektong imahe na ipinapakita niya sa ibang tao. Iniharap nila ang doktor na nagkumpirma ng buntis si Skylar. Nakita din ng mga jurors ang mga pribadong text messages sa pagitan ni Skylar at ng kanyang kasintahan na si Brandon, 12 oras matapos niya manganak. Idiniin din ng prosekusyon na hindi pa lumilipas ang 24 na oras matapos niyang ilibing ang sanggol ay agad na itong pumunta ng gym para paliitin ang kanyang tiyan. Iniharap din nila ang doktor na tumingin kay Skylar sa kanyang follow-up na appointment. Ipinresenta din nila ang clip ng interrogation ni Skylar kung saan inamin nito na may senyales na buhay pa ang sanggol bago niya ito inilagay sa hukay. Pero dahil sa binawi ng unang pathologist ang kanyang salaysay na sinunog ang sanggol, ay kumuha ng second opinion ang prosekusyon sa isang pathologist na iniharap nila sa mga jurors. Pero sinabi niya na dahil sa estado ng katawan ng sanggol nang ito ay mahukay, ay hindi niya matukoy ang saktong dahilan ng ikinamatay nito. Pero ang sigurado siya ay ito ay buhay pa bago ito inilagay sa hukay.
Para naman sa abogado ni Skylar ay inilaban nito na dahil sa eating disorder ng dalaga ay hindi na-develop ang bata na naging sanhi ng kamatayan nito sa sinapupunan pa lamang. Tinawag nila ang kanilang witness na isang OBGYN at ipiniliwanag nito na sa liit ng postura ni Skylar ay kahit magbuntis ito ay may posibilidad na ang bata ay mamatay sa sinapupunan. Para naman sa clip ng interrogation na ginamit ng prosekusyon na umamin si Skylar na buhay pa ang bata at sinunog niya ito bago niya inilibing, ay sinabi ng kanyang abogado na may mental health issues si Skylar. Idiniin din nila na inimpluwensyahan ng mga investigador si Skylar para aminin at sabihin nito na sinunog niya ang sanggol. At para mapaniwala nila ang mga jurors na inimpluwensyahan ng mga investigador si Skylar, ay tinawag nila ang isang eksperto sa pag-i-interrogate at isang professor. Ipinaliwanag nito ang mga teknik ng mga investigador na maaaring naging sanhi para sabihin ng dalaga na sinunog niya ang sanggol kahit hindi ito nangyari. Inabot lamang ng isang linggo ang paglilitis kay Skylar at siya ay napawalang sala sa lahat ng kaso na isinampa sa kanya.